Kusa na nga nagsikilos ang mga Iron Son ni Ryu na nagsasabi na nahanap na nga daw o natagpuan na nga daw si Boruto. Isang alaala sa kabataan nila Konohamaru at Muigi ay sumagi nga sa isipan nitong ni Matsuri. And speaking of Matsuri, e pumorma na nga ito ng kanyang pag-atake laban dito kay Konohamaru. Shutdown command ni Amado mukhang nakalagay nga sa mga mata ni Kawaki. So ilan lamang yan sa mga malinaw o detalyadong pangyayari dito sa Boruto two Blue Vortex Chapter eighteen full review. So tara mga pare ko'y umpisahan na agad natin. At ang first panel nga natin para sa chapter na ito ay ito ngang si Sumire na naglalakad papalapit sa laboratory ni Amado. Nakalinsabay niyan ay pinindot na nga dito ni Sumire yung passcode ng laboratory at nang magbukas na nga ang room na ito ay dyan ngayon nagulat rin siya sa kanyang nakita. Dahil nga sa kanyang pagpasok ay nakita niya nga dito si Kawaki na inumpog or dinikdik nga si Amado sa pader. Nasusubukan pa nga sana makialam dito ni Sumire pero agad nga din sinabi sa kanya ni Kawaki na wag na nga daw siyang makialam pa dito at wag na nga din daw siya mag-alala dahil kontrolado naman daw ni Kawaki ang kanyang sarili. At saka ito ay pag-uusap lang naman daw ng dalawang makatwirang tao pero sa kanyang paraan na hindi nga daw siya magpapakita ng habag sa kanyang kausap. Dahil sa totoo lang naman daw eh wala naman daw siyang pakialam sa ilang parte ng katawan niya na pinaglalagay sa kanya ni Amado. Dahil nga daw sa ngayon ay magde-decide siya kung i-modify nga daw siya o hindi. Kaya baguhin na nga daw ni Amado ang parameter niya at i-upgrade o pataasin na nga daw ni Amado yung kanyang offensive percentage. Dahil kung hindi nga daw gagawin ni Amado ang bagay na yon, eh hindi na nga din daw siya kakailanganin ni Kawaki at wala na nga rin daw dahilan upang maging pakinabang pa siya kay Amado. Kaya kung hindi pa nga daw kikilos si Amado, eh tatapusin na nga daw siya ni Kawaki ora mismo. Kaya wag nga daw susubukan ni Amado itong si Kawaki dahil gagawin nga daw talaga ni Kawaki ang pagpaslang dito kay Amado. Kaya tignan nga daw ni Amado sa mga mata itong si Kawaki kung lalaban o kung papalag nga ba daw talaga ito. So nang sabihin nga ni Kawaki kay Amado yung mga bagay na yan, eh kaalinsabay nga niyan eh heto na guys. Sinabi dito ni Amado, sleep on it, Kawaki. So mga pare ko'y sinabihan ni Amado si Kawaki na matulog. Kaya sa bagay din yan ay dito nga makikita natin sa mga mata ni Kawaki na nag-activate nga ang command ni Amado na ang resulta nga ay bumagsak si Kawaki at nakatulog. At kaya sa pangyayari niyan ay dyan nga nagulat itong si Sumire na agad nga rin niyang naisip na ito nga nangyari kay Kawaki ngayon ay katulad nga sa nangyari kay Delta, which is ang shutdown command. At syempre matapos nga ang pangyayari niyan ay lumipat nga ang eksena dito kila Ryu, Mitsuki at Sarada na papunta na nga kay Araya at Yodo. At diyan nga'y pinakilala na ni Mitsuki itong sila Araya at Yodo kay Ryu. Itong isang babae daw is nagngangalang Yodo at yung may hawak naman daw na katana ay nagngangalang Araya. So dahil nga mukhang hindi rin maganda yung mga titigan dito ni Yodo, eh dito nga napaisip tuloy si Ryu na bakit nga daw ganyan makatingin sa kanya itong si Yodo. Na naisip pa nga tuloy ni Ryu na para nga daw siyang minamaliit nitong ni Yodo. At kaya sa bagay din yan eh dyan na nga rin humingi ng paumanhin itong si Sarada na kanyang dinahilan na lang na mahiyain nga daw kasi itong si Yodo. Nasa kabilang banda naman eh pinapakalma nga ni Araya itong si Yodo dahil nga alam din ni Araya na gusto na nga kanain ni Yodo si Ryu. At nang magkakilala na nga sila dito mga pare koy, Eh sa kabilang banda, lumipat naman ang eksena kay Matsuri at Konohamaru. Na dyan ngay makikita natin na gulong-gulo pa nga rin si Matsuri sa kanyang sarili na kung ano nga ba daw ang nangyayari sa kanya. Ano nga ba daw ang sa tingin nitong ni Konohamaru? Well, ang sagot naman sa kanya dito ni Konohamaru na mukhang wala naman daw siya nakitang problema dito kay Matsuri at yung pagbabago naman daw ng kulay nito ay hindi naman daw problema sa kanya. At kaya sa bagay din yan ay dinagdag nga dito ni Matsuri na baka naman daw kasi na nanenerbyos siya kaya siya nagkakaganyan. Pero sa kabilang banda naman daw na nare-relax naman siya kapag kausap niya itong si Konohamaru. Kaya sabi naman sa kanya ni Konohamaru dito na normal nga lang daw na makaramdam siya ng bagay na ganyan. Lalo't ito nga daw kasi ang unang beses na nagkita sila at nakapag-usap. Kaya dagdag nga dito ni Matsuri na nararamdaman nga daw niya o nafe-feel niya na parang nagiging totoo nga daw siya sa kanyang sarili kapag kausap niya itong si Konohamaru. At kaya sa bagay din yan, eh dyan na nga rin itinanong ni Matsuri na kung okay nga lang ba daw na Konohamaru na nga rin ang itawag niya dito kay Konohamaru. So habang patuloy nga ang usapan ng dalawang yan, eh dito nga biglang sumagi sa isipan nitong ni Matsuri ang mga alaalang nagdaan sa kanilang kabataan. Mula sa kanilang pagkabata at hanggang sa kanilang wastong edad, ang mga bagay nga ito ay nakita ni Matsuri na siyang mukhang kinabahala naman ni Konohamaru dahil nga mukhang nalalagay siya sa alanganin. Dahil nga iniisip rin nito na papaano na lang kapag nalaman ni Matsuri yung patungkol sa kanyang mga alaala. At matapos nga ang pangyayari niyan ay bumalik nga ang eksena dito kay Ryu na dito nga ay tinanong niya si Sarada na nasaan na nga daw ang clue upang mahanap si Boruto. So dahil nga hindi rin naman alam ni Sarada, eh ang ginawa na nga lang ni Ryu dito ay pinakalat ang kanyang Iron Sand upang mabilis nga daw nilang madetect o mahanap si Boruto sa paligid. At lalo't isa rin naman daw ito sa mga abilidad ng kanyang Iron Sand. Kaya siya na nga daw ang kikilos mismo para mabilis niya mahanap si Boruto sa pamamagitan ng abilidad na to. So habang kumikilos na nga si Ryu dito sa paghahanap kay Boruto, eh using Iron Sand nga din, eh nadetect nga o naramdaman nga din ni Ryu yung bloodlust na naramdaman nga daw niya dito kay Yodo. Na wag na nga daw ikabahala ni Ryu ang bagay na yon. Lalo't lagi naman daw siyang ganon at ang karamihan sa mga ninja. Na siya mukhang naunawaan naman ni Ryu, nakaalinsabay naman yan eh bigla nga nang tanong sa kanya dito si Mitsuki na ano nga ba daw talaga ang dahilan nila Ryu at Matsuri kung bakit hinahanap din nila o gusto nilang patumbahin si Boruto. Nasagot naman dito ni Ryu na sa totoo nga lang daw ay hindi niya nga daw maunawaan sa kanyang sarili kung bakit ganon. Na ang lubos nga lang daw niya na nalalaman is yung patungkol sa bagay na Thorn Soul Bob. At dahil naman daw kaya hinahanap nila si Boruto eh yun nga daw kasi ang atas sa kanila ni Jura na siyang kanilang leader. Lalo't si Boruto nga daw ay marami nalalaman patungkol sa mga bagay ngayon. Kaya ang atas nga daw sa kanila ni Jura ay patayin o tapusin si Boruto kapag natagpuan. Kaya nga nang mabanggit uli ni Ryu yung patungkol sa Thorn Soul Bob, eh diyan nga nakaisip si Sarada na panibagong estratehiya o paraan na maaari nilang gamitin dito kay Ryu. Dahil nga dito sinuggest ni Sarada kay Ryu na what if gamitin nga daw nila yung Thorn Soul Bulb ni Ryu na gawing bait nga daw nila ito o pang-akit kay Boruto para lumabas sa kanyang kinatataguan. So mukhang goods din naman yung Dito ni Sarada, no? Pero bago pa nga magpatuloy ang pangyayari niyan, ay lumipat nga ang eksena dito kay Kawaki, Amado at Sumire. Na dito ngayon nagkamalay na nga o nagising na nga si Kawaki matapos siyang patulugin ni Amado sa pamamagitan ng command nito na shutdown. Gising na si kumparing Kawaki mga pare koy. At dyan nga sinasabi rin ni Amado na wag na nga daw subukan pang gawin uli ni Kawaki ang bagay na yon at mag-usap nga daw sila na maayos. Nauunawaan naman daw ni Amado si Kawaki na mapanganib o banta naman daw talaga yung Divine Tree at hindi naman daw siya walang pakialam na hayaan niya na nga lang daw ang bagay na yon. Kaya i-modify nga daw ni Amado yung ability ni Kawaki sa fully offensive power form nito para magawa nga daw ni Kawaki na makalaban sa mga Shinju na yon. Pero sa isang kondisyon nga daw na yung patungkol nga daw sa kanyang anak na si Akebi, na ang kailangan lang naman daw ni Amado is ma-implant yung karma ni Kawaki dito sa vessel na ginawa ni Amado na kamukha ni Delta. Na ito nga ang kamukha ni Delta na ginawang vessel ni Amado para sa kanyang namatay na anak. Once na ma-implant yung karma dito ni Kawaki, ay dito na nga magre-resurrect kung mabuhay muli yung kanyang namatay na anak. Dahil nga yung data ng anak ni Amado is nandun nga daw sa karma ni Kawaki. Ilang beses na nga din daw kasi nabigo si Amado na buhayin ang kanyang anak sa iba't ibang paraan, pero hindi nga daw talaga siya nagtatagumpay. Lalo't sa kadahilanan na nga rin na ang paggawa na yon ay kinakailangan pa ng permiso ng Diyos. Lahat ng paraan ginawa na daw niya. Kaya ito na nga lang daw ang pinaka-purpose ni Amado kung bakit siya nabubuhay. Ang magawang buhayin ang kanyang namayapang anak. Kaya nagmamakaawa nga siya dito kay Kawaki na sana nga daw ay tulungan siya nito. Kaya yun nga mga pare koy, yun ang kondisyon ni Amado dito kay Kawaki. Pero sa mga bagay na yun na sinabi o mga pakiusap ni Amado, eh sinabi naman dito ni Kawaki na kung bubuhayin nga daw uli ni Amado ang kanyang namayapang anak at mangyaring ito ay maging Otsutsuki, eh tatapusin nga lang daw ni Kawaki ang buhay nito. Kaya sagot naman sa kanya dito ni Amado, dahil nga hindi sila nagkasundo sa kondisyon na yon at dahil nga magiging Otsutsuki naman daw talaga yung kanyang anak na si Akebi kapag nabuhay, eh maaaring mangyari nga daw na gawin ni Kawaki ang kanyang naisin, pero sa paraan na gagawin nga din daw ni Amado ang lahat upang pigilan at labanan itong si Kawaki. Kaya nga dyan ay dinagdag na rin ni Kawaki na hindi nga daw talaga niya ma-accept o hindi niya matatanggap yung term o condition ni Amado. Dahil nga ang gustong mangyari ni Kawaki ay palakasin nga muna daw siya ni Amado at wag na nga daw ito mag-alala dahil nga hindi naman daw interesado si Kawaki na gumawa pa ng iba't ibang bagay at humantong sa pagiging kalaban. Mag-focus nga lang daw muna sila sa issue o sa mga nangyayari ngayon at asahan nga daw ni Amado na i-implant ni Kawaki ang kanyang karma doon sa clone na ginawa ni Amado na siyang vessel ng kanyang anak. Pero bago nga daw ang bagay na yun ay dapat nga daw na malinis nga daw muna nila yung mga kalaban. Pero sabat naman agad dito ni Amado na mukhang hindi nga daw nauunawaan ni Kawaki yung kalagayan niya ngayon. Dahil pag ginawa nga daw ni Amado na ilagay sa offensive stats ang lahat ng kanyang power, eh sa gayong bagay eh madali nga daw siya matalo ng mga kalaban. At sa gayong paraan eh tiyak na patay nga daw si Kawaki at malamang napatay nga din daw ang pangarap ni Amado. Pero dahil nga namatigas talaga ang ulo nito ni Kawaki, eh sagot naman niya dito kay Amado na hindi naman daw niya kailangan ng guarantee na kung papaano siya magiging safe o makakaligtas. Ang gusto nga daw kasi ni Kawaki is yung papaano mapapatay yung mga kalaban. Kaya wag na nga daw mag-alala itong si Amado at gawin na nga lang daw ni Amado na maging halimaw itong si Kawaki. Isang halimaw na mas malalakas pa sa mga halimaw na kalaban nila ngayon.
So yun guys, no, nakita nyo naman yung nagiging kondisyon natin dito. Itong dalawang nagbabangayan na to, talagang nagkakasalungat nga yung mga pag-iisip nila. Kumbaga magsasalungat talaga o magbabanggaan yung mga hangarin nila. Which is may purpose o may katwiran din naman yung bawat isa. Then yun nga no, idinagdag pa dito ni Kawaki na gamitin na nga daw ni Amado lahat ng kanyang nalalaman, whether na scientific ang gagamitin niya or yung mga ibang paraan, gawin na nga daw o gamitin na nga daw ni Amado para siya ay maging halimaw. Dahil nga daw ang Divine Tree, si Code at si Boruto, pag napatumba na nga daw ni Kawaki yung mga yon, eh doon na nga daw makakamit ni Amado ang kanyang pangarap na makasamang muli ang kanyang anak na babae. So yun guys no, ibig sabihin kasi ni Kawaki dito na kahit mamatay pa siya, basta magawa niya munang mapatumba o mapatay yung mga kinakailangan niyang patayin, eh wala na nga siyang pakialam kahit ano pa ang mangyari sa kanya. So yun, medyo goods na yung condition na yun para kay Amado. And syempre matapos nga ang mga mainit na usapan na yan, eh bumalik na nga ang eksena dito kay Konohamaru at Matsuri. Na dito nga yung sinasabi ni Matsuri na ito na nga daw ang pinakamagandang nangyari sa buong buhay niya. Ang makausap nga daw ng matagalan itong si Konohamaru. Sheesh, panes, pogi points na naman tayo, sir. Nadagdag nga ni Matsuri na kahit hindi pa naman siya nabubuhay ng ganong katagal, eh kahit papano na masaya naman din daw siya na nakasama niya nga itong si Konohamaru. Pero sa mga bagay din yan, eh dito nga nabigla o nagulat itong si Konohamaru at kanyang sinabi na wag na nga daw siya tawagin ni Matsuri na Konohamaru dahil may isang tao nga lang daw na tumatawag sa kanya ng ganon. Which is yun nga yung love language nila Muigi. Kaya kinikilabutan nga daw si Konohamaru kapag may tumatawag sa kanya ng bagay na yon. Kaya kung maaari, wag na nga daw siya tawagin ni Matsuri sa gayong pagtawag. Pero, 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 heto na mga pare koy. Dahil nga kasi nabanggit din ni Konohamaru na may isang tao nga lang daw na tumatawag sa kanya ng ganon, eh kaya sa bagay din yan, eh napaisip nga dyan si Matsuri at mukhang hindi nga maganda ang mood nito na kanyang tinanong si Konohamaru na sino nga ba daw ang taong yon na kaisa-isahang nilalang na tumatawag kay Konohamaru sa gayong paraan. Sino ba yon, Konohamaru? Yari ka, sabihin mo na. Kaya sa bagay din yan, eh dito nga makikita natin yung itsura ni Konohamaru na bente kabado. Lalo't ang kasunod dito mga pare ko'y eh heto na. Mas lalo pa nga naipit dito si Konohamaru nang banggitin ni Matsuri ang pangalan ni Muigi. Bakit hindi nga daw ito sinabi ni Konohamaru ang patungkol sa babaeng ito? Ano nga ba daw ang meron sa babaeng yon? At sino nga ba daw siya para kay Konohamaru? Men, yari na. Anong gagawin mo? Para kang pinaghihinalaan ng jowa bells mo na may kabit. At kaya nga hindi talaga makasagot si Konohamaru dito. Eh ang next panel dito guys, eh ayan na. Biglaan na nga lang pumorma dito si Matsuri para sa gagawin niyang pag-atake dito kay Konohamaru. Dahil nga hindi masagot ni Konohamaru ang tanong niya dito. Men, anong gagawin mo? Yari ka ngayon. At syempre matapos nga ang pangyayari niyan, eh bumalik nga ang eksena dito kay Ryu na kanya nga sinasabi na nauunawaan niya na ang ibig sabihin ni Sarada. Kaya sa bagay din yun, eh dyan na nga ginawa ni Ryu na inilabas ang kanyang Thorn Soul sa katawan at ito nga ay inihagis niya sa ere. Na kanya pa nga sinabi na titignan nga daw nila kung kakagat si Boruto sa pain nilang ito. Pero kalinsabay nga din yan, eh kung mapapansin nga natin dito ay pumoporma nga itong si Yodo at kaya sa next panel dito mga sir eh heto na. Bigla na nga lang tumalon itong si Yodo at sinubukang kunin ang Torn Soul ni Ryu na inihagis sa ere. At nang maaabot niya na nga ang bagay na ito, eh diyan nga din bigla siyang huminto at siya ay hindi na nga makagalaw. At ang bagay pa lang yon ay kagagawan nga nitong ni Ryu mga pare. Naggamit ng kanyang Iron Sand, eh pinatigil niya nga sa paggalaw itong si Yodo. Nadagdag pa nga dito ni Ryu na alam o inaasahan na nga daw niya ang pangyayaring ito. Na napakababaw pa nga daw ng mga shinobi na to na dahil nga daw sa kanilang pagtatraidor, eh nabigyan nga daw tuloy si Ryu na matinding trauma. Kaya dahil dyan eh kinakailangan nga daw nila na maparusahan. At kaya ang sumunod na nangyari mga sir eh heto na. Yung katawan nga din ni Sarada ay kusa na nga rin gumalaw dito at ito nga ay papunta kay Yodo upang saksakin siya ng kunai. So bale ang nangyari, itong sila Sarada at Yodo ay kontrolado nga ni Ryu gamit ang kanyang Iron Sand na siyang naunawaan nga agad ni Mitsuki na itong dalawang to ay kinokontrol nga daw ni Ryu gamit ang Iron Sand. Then ang next panel naman dito mga sir, bago pa nga tamaan ng kunai ni Sarada itong si Yodo, ay may bigla ngang pumigil sa eksenang ito at sila Sarada at Yodo ay nakawala sa kontrol ng buhangin ni Ryu na ang bagay ngang yan ang siyang pinagtaka nila dito. Dahil nga ang pumigil pala sa pangyayaring yon na ito ngang si Araya gamit ang kanyang katana nasa pamamagitan ng kanyang ability na Lodestone Sand Sealing Blade. Sheesh, ang angas sir! Na sinasabi pa nga dito ni Araya na hindi nga daw niya akalain na magagamit niya ang jutsu na ito, which is magkasama pa nga nila ni Shinki na ginawa ang jutsu na ito. Kaya ang tanong dito ni Araya, itong si Ryu na nga ba daw ang magdadala o mag-uumpisa ng kanilang laban? Nasagot naman dito ni Ryu na kalokohan nga daw yan. Hindi nga daw patas ang bagay na yon. So ayan nga ang last panel mga sir para dito sa ating Boruto two Blue Vortex Chapter eighteen full review. And as we can see, mukhang may isang karakter nga dito na magagawang makipagsabayan o makapalag kay Ryu gamit ang jutsu na sila mismo ang nag-imbento. Kaya ngayon masabi natin na maaaring may palag-palag na nga dito sila Sarada, Mitsuki, Yodo at Araya laban dito kay Ryu. But not sure lang kay Konohamaru mga pare ko kung anong diskarte ang gagawin niya dito kay Matsuri. Well, abangan natin niya sa mga susunod na pangyayari kung ano nga ba ang gagawin nito ni kumparing Konohamaru or kung papaano uli ito padadaluyin ng author. Hanggang dito guys, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.